Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Lumagda sa Memorandum of Agreement sina Port Manager Engineer Elvis Medalla, Division Manager Admin Marcelina Roldan at Vilma Hernandez sa panig ng Philippine Ports Authority, Port Management Office at sina S S S Calapan Branch Head Imelda Familaran at Account Management Section Head Redentor Imperial para sa pagpapatupad ng KaSSSanga sa Coverage Program o K C P ng S S S. Nakasaad sa nasabing kasunduan ang pagpapahintulot ng P P A P M O Mindoro na maging coverage ang collector partner ng S S S sa paglikom ng mga buwanang kontribusyon ng sandaan at siyamnapu't walong contract of service at job order na manggagawa na hindi sakop ng G S I S law para i-remit ang Social Security and Employees Compensation Contributions mula sa kanilang mga sweldo. Ang K C P ay bukas sa lahat ng mga empleyado ng pamahalaan, kabilang ang mga nagtatrabaho sa L G U at barangay na ang layunin ay mapakinabangan ng mga benepisyo habang nanunungkulan o kapag nagretiro na. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.